So what's up guys? Mga kabiyahe, andito tayo ngayon sa Dagat-Dagatan Campsite. Ayun si Clicky natin. So two hours din namin binyahe. So yung entrance fee dito is ang day tour nila is one fifty, yung overnight two fifty. So tara, pasok tayo guys. Some we need activities. So ayan. Mga activities. Bawal pa, wala ng aso. So dito guys, yung registration nila. And nakapagbayad na kami kanina. Kuhain ko lang yung tent namin. And sa taas kami nakapesto. So guys, ito yung area nila. Ayan, may ilog. Tapos may dalawang pool. And sa taas, and then akyat tayo. <laughs> Akyat tayo dun sa may taas kami pumesto. Ah. Pwede magbaon, walang bayad. Yung entrance lang yung babayaran nyo. Yung tent, fifty pesos. Pag may sarili kayong tent. Pag wala, mag-rent kayo ng three hundred pesos. So, yan yung camping grounds nila, one to seven. Ah, taas. Ito yung baba. Ayan. Balikan ko kayo guys pagkabit ng tent.
Hi guys, so hiningal ako, galing kasi ako sa baba. <laughs> Mababa tayo doon, punta tayo doon sa may gilid. Kahit mainit, let's go. Ayan yung baba niya guys. Yeah. So guys, ito yung pababa sa kanila. Tapos ayan yung isang pool, isang swimming pool. Dito tayo daan. Punta tayo dun sa may duyan. So tara. Uy, nakakatakot. Yan. Let's go. Oh, sobrang init. Yun yung tent natin sa may taas guys. So ayan na.
So, pwede ka magbalsa, tapos pedal boat, boating three hundred per hour. She. So, tayo dun sa duyan-duyan. Say. Oh, daan na po. So guys, pwede rin mangisda dito. Ayan. Andito na tayo sa duyan. <laughs> Ayun yung tent natin. Nandun sa may taas. Gusto na ako nang galing kanina. Ay, hindi ganun kainit dito kahit tirik na tirik yung araw kasi madaming puno. Sobrang presko dito guys. Grabe na yun. <laughs> So chill, grabe talaga. So yan. Chill lang muna tayo dito sa Ledge.
Kaway ka. Kaway ka. Tas kaway ka. Oo. <laughs> Wait lang. Ah, oh, sige. Oo. Wait lang.
So guys, andito tayo sa may taas. Eh, yun yung isang swimming pool tsaka yun doon. Yun yung area niya. Malaki siya. Malaki yung area. So ito. <clears throat> Ayun yung swimming pool.
Onti lang yung clips natin. Dito. Init kasi. Go na. Bye. Hi guys. So, pauwi na tayo.
Ayan, maganda sana.
Saan?
Video ko, babalik ka pa.
Kaya nga eh. Uwi na tayo guys. Di na ako masyado nakapag-video kasi sobrang init. Pero upload ko pa rin to kahit walang kwenta yung video ko. <laughs> For the memories. At mukhang babalik pa rin ako dito. <laughs> Babalik ka rin. Ayan. Uwi na. Biyahe na. Charis. Alis na tayo. Mm. Para di ka mahirapan.
Play ko lang daw ulit.
Play ko lang daw. <laughs> Uy, grabe yung daanan dito. Paano ba yan? Yun, ano, overnight. Ano lang yan? Ah, kakain lang. Basta alis na. Pakita natin yung ano, daanan. Yung malalim. Paunahin muna natin si Kuya kasi ano, tumatalbog. Nanginginig. Sino kuya? Ayun, nasa unahan. Siyempre, nahihirapan na rin yan. Ay, wala pa palang water.
Kaya nga.
Kala ko water na.
Malayo-layo pa.
Hmm. Kita niyo yung daan, guys. Bago kayo makarating ng dagat-dagat. Hindi pala ako rinig. Alanganin. Hindi na tayo makita. Oo, anong gulong dito.
Uy, may water dun, no? Binangonan na yan, no? Binangonan yung wa- water. Ayan, malapit ka na. Pababa na yung isa.
Yun, oh. Told you. Sabi sa'yo, mabagal si Kuya.
Hindi, pinauna niyo na lang yung tayo sa motor.
Mm, oo. Nakakatakot pag. Opo. So guys, ayun na. Napakahirap dito dumaan. Nagkamali tayo. Wala na. Lulutong na. Hmm. Uy! <laughs> Pumalpak ka!
Umano yung paa mo?
Oo! <laughs> Bad trip na basa. Basa, basa, basa.